Sagrado daw kasi ang lugar na ito. Kaya dapat daw ay igalang na itong mga kapulisan. Siguro, ito napakagulo na eh. Marami ng pag-resist kasi na ginawa itong mga ito, itong mga miyembro ng simbahan na ito ni Quiboloy. Kung sana noon pa ay naging open kayo, sabihin na natin, payagan niyong maghalughog, wala kayo dyan. Napakarami rin kasi tayo nakikitang nagre-resist at lumalaban sa mga kapulisan. Ay kung kayo tumabi na lang muna saglit, ano ho, at pabayaan na maghalughog ang mga kapulisan, edi sana walang mangyayaring ganito. Unang-una kasi, una pa lang, kayo po yung tila matapang. Sabi nga ng ilan sa inyo, yung mga leader na naandyan sa compound na yan, na kuno ay lalaban kayo, na kuno ay nakahanda kayo, inaantay nyo nga yung mga kapulisan. Tapos eto't naandyan na yung mga kapulisan, ay talagang lumaban kayo. Talagang nag-resist kayo. Kung tutuusin kayo pa ang sumusugod sa mga kapulisan. Tapos ano, na kuno ay sagrado ang lugar, bawal kayong matulog at humiga dyan sa damuhan. Wala na po tayo sa sitwasyon na paiiralin pa yung pagiging sagrado ng lugar kasi po may hinahanap na leader nyo, actually, leader nyo ang hinahanap na most wanted. Tapos ang iisipin nyo talaga, kaayusan ng lugar. Sige nga, saan ba tayo nakakita ng naghalughog? Okay? Dahil may hinahanap na isang kriminal at talagang napanatili yung kaayusan ng lugar. 'Di ba? Ayaw nila kasing paupuan, pahigaan etong mga damuhan nga na ito. So yon, nagkaroon ng tensyon, isa ito sa mga naging tensyon nga, at syempre alam natin na ito ay ibabalita on a positive note sa side na itong mga miyembro ng KOJC, at ang magbabalita niyan syempre ay ang SMNI News. Sabi dito, habang nag-iikot ito ang si Cardona upang paalalahanan ang mga pulis, kasi nakita ko sa video, may kabastusan yung kanilang paalala. Nagsisisigaw sila. Okay. Tapos, gusto nyo na ganyan din po ang gawin ng kapulisan na maging mahinahon. Siguro nadaan na kasi sa mahinahon na paraan at hindi kayo nagpatinag at ayaw nyo ng mahinahon na paraan. Kaya ganito. Marami tayong nakikitang video na ang mga sumusugod, unang sumusugod, nakatayo lang ang kapulisan. Ang mga sumusugod ay ito pong mga miyembro ng kulto na ito ni Quiboloy. Sila po ang unang sumusugod. At yung tipong iinsultuhin ang ating mga kapulisan, duduru-duruin ang ating mga kapulisan. Marami po tayong nakikita na video na yan, na ganyan.
At saan nanggagaling kalimitan yung mga video at live na yan? Sa mga vlogger din, na sa tingin ko ay taga-suporta nga netong si Quiboloy. You see, kayo rin po ang nag expose. Kayo rin po ang may dahilan. Baka nga ang ilan sa inyo ay natutuwa sa sitwasyong ito para may content. Good luck!